Mga treasure, dito tayo sa ating mga kulungan. Magpapamerienda tayo sa kanila. Yan, gaganda na nila mga treasure. Hmm? So, papamerienda tayo. Tapos, diretso linis na rin. Ayun, doon lang sila dumudumi mga treasure. Oh. Kaya hindi nagkalat sa buong kulungan. Doon lang sila sa sulok. Yan, doon umiihi. Doon dumudumi. Ayan po kagandahan na meron basta ng lugar. Hindi sila nagkakalat kung saan saan. Ayan, ayan, papamerienda tayo mga treasure. Ayan, papamerienda tayo mga treasure ng gulay. Galing sa palengke. Sila kumain mga gulay mga treasure. Ayan. Libreng pagkain mga treasure. Yan nga lang, maghuhugas ka. Ayan, tingnan nyo. Bali, pagka wala tayong gulay mga treasure, pinapakain natin Madre de Agua, merienda. Sila lumaki. Bali, mag-isang buwan kalahati ko na silang alaga. Hindi na sila biik. Baboy na. Ayan, kain. Kain kayo ng magkain habang naglilinis. Halo-halo yan mga treasure. Kangkong, pechay, repolyo, mga balat ng karot. Ayan. Pagkatapos natin yung magpakain, saka tayo magpapaligo kasi lalangawin sila. Ayan, ayan. Marami na rin yung hagis natin mga treasure. Ayan, papatayin muna natin sila mga treasure para lumambot yung mga dumi.
Para madali silang malinis. Yung pinakamaliit sa kanila mga treasure, gumanda na rin, no? Dati parang bantot yan. Umabol na rin siya. Kaya lang, hindi pa natin sila masyadong ginugulpi sa pagkain. Tama lang yung dahan-dahan pagtaba. Total, may merienda naman po sila. Ah, madali maglinis mga treasure. Kasi isang lugar lang ang kanilang dinudumihan. Tapos nilang maubos yan, eh tumigil na sila. Tapos nilang maubos mga treasure. Nagulat pa, may bumaing lang, nagulat pa kayo. Ayan. Saka lang tayo mag-vlog mga treasure kasi marami tayong ginagawa. Hindi natin inaasikaso. Linggo ngayon, kaya tayo nakapag-vlog. Pero maraming trabaho kasi yung kabilang kulungan, re-repair ko. Bumagsak na ang bubong. Kaya yun, maliwala sa kabila. Mamaya, gagawin ko na namin yan, meron. Ayun, pasok tayo sa loob ng kulungan. Kasi natin ang dumi. Hmm. Hindi tayo manggulo.
Kumain na kayo na kumain. Huwag akong pakialaman nyo. Hmm. Ah, mga treasure, tapos na agad. Wala na yung mga dumi nila. Okay. Ayan, papaligo na tayo ng tuloy-tuloy. Ah, malinis na agad sila mga treasure. Kala ko dumi mga treasure, balat pala. Ito nyo, sayang ang panahon mga treasure, kung di tayo bumili ng baboy. Pataas ng pataas ang presyo ng mga baboy ngayon mga treasure. Pwede tayo kukuha ng dalawang inahin. Ang ganda sila mga treasure, gawing inahin, oh. Ang lalapad. Ang hahaba. Kaya hindi ko sila masyadong pinapataba dahil kukuha tayo ng inahin. Dahil kaya natin tumaba yung mga lalaki. Pag sinobrahan mo ng pagkain sa mga treasure, pare-parehas lang matataba. Sayang ang pagkain. Kasi pagka gagawin na natin sila ng inahin, tayo mintisin pa uli, sayang ang taba. Kung lang yung ganyan, maintain lang, yung mga lalaki ang magtatabaan. Dahil yun po ang mga matatakaw. Yan, mga treasure, naubos na nila. Tuloy na natin ang paglilinis. Paturak na lang nila mga treasure. Ayos na natin.
Tapos na. Lalaro na lang. Yan, malinis na mga treasure. Hmm. Hindi natin wawalisin mga treasure kasi tayo ang kakagatin yan. Tayo lang ang kalalaroin yan. Hayaan mo na lang sila yan. Malinis na sila. Alisin natin to dito dahil hihigaan nila yan mamaya. Laro na naman sila. Hmm. Ayos. Ito mga to. Kahit makakainin pa nila yan mga treasure, malinis naman yan. Eh. Dahil wala naman silang dumi ng, ng kanilang mga dumi. Mo, nahiga na. Hindi natin nilinis. Hindi puro sila kulay. Tapos sila mga treasure, oh, lalaro.
Ayan. Yan na sila, kainin niyo pa mamaya. Ayan nila mga treasure. Ayan. Ayan sila, may laro pa. Ayan sila mga treasure. Ayan, magpapahinga na yung mga yan. Ayan. Laro-laruin na lang nila yan. Malinis sila. Hmm, lapad oh. Haba. Hmm, ang haba nila mga treasure. So paano mga treasure? Hanggang sa muli po. Paalam!